Ipinangako ng dalawang sangay ng Kongreso ang pagpasa ng mga panukalang batas na kabilang sa prioridad ng Marcos administration. Target ngayon ng Kamara at Senado na ipasa ito bago ang ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Nangako ang liderato ng Kamara at Senado kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipapasa nila hanggang Hunyo ang lahat ng priority bills na isinusulong ng ehekutibo para sa taong ito. Sa ipinatawag ng Pangulo na Legislative Executive Development Advisory Council meeting sa Malacañang nitong Martes, tiniyak ng mga dumalong mambabatas na tatapusin nila bago magtapos ang sesyon ng Kongreso sa Hunyo ang lahat ng dalawampu't tatlong priority bills ng Marcos administration. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na karamihan sa mga priority measures ay isinasapinal na, nasa Bicameral Conference Committee o kaya naman ay pirma na lamang ng presidente ang kulang para maging ganap na batas. Iniulat naman ni House Speaker Martin Romualdez sa ginanap na L E D A C meeting na lahat ng prioridad ng mga panukalang batas ay nakumpleto na at naitransmit na sa Senado. Mula sa dating dalawampu't isang priority bills ay naging labing lima na lamang ito dahil sa limitadong araw ng sesyon ng Kongreso. Gayunman, dinagdagan ng L E D A C ng lima pang priority measures na magpapalakas sa mga inisyatibang pang-ekonomiya at panlipunan, kabilang na dito ang Open Access in Digital Transmission Act, Apprenticeship Act, Create More, panukalang batas para sa pagbuo ng Department of Water Management at pag-amyenda sa Universal Healthcare Act. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.